SELPON lang pero grabe ka, wala nang pansin sa pamilya. Nasa tapat mo na si mama, pero nakachat ka pa sa iba. SELPON lang pero grabe rin, wala nang tulog, scroll na scroll sa dilim. Pero pag quiz na, wala kang alam. Ang lakas mo lang sa M L at TikTok dance. Woo! Pagmulat ng mata, SELPON agad ang hanap. Hindi pa nagmumumog, selfie na sa harap. Good morning world! Post agad sa feed, kahit muta pa yan, feeling pogi at sweet. Sa jeep o sa trike, hawak pa rin ng phone. Kahit umuulan, wag lang mabasa ang iPhone. Naglalakad sa daan, hindi na tumitingin. Ayun, nabangga sa poste, selfie pa rin. SELPON lang pero grabe ka, wala nang pansin sa pamilya. Nasa tapat mo na si mama, pero nakachat ka pa sa iba. Oh, SELPON lang pero grabe rin, wala nang tulog, scroll and scroll sa dilim. Pero pag quiz na, wala kang alam. Ang lakas mo lang sa M L at TikTok dance. May date kayo ng jowa mo, ang saya sana, pero mas busy ka pa sa kwento ni Aling Marit sa drama. Nag-away sina ganito, ay trending na pala, pero di mo man lang napansin, umiiyak na sa misa, sa klase, sa lamesa at handaan. SELPON pa rin ang laging kaagaw ng pansin. Lahat gusto i-share, kahit pagkain lang, pero respeto sa katabi, nawawala na rin minsan. SELPON lang pero grabe ka, wala nang pansin sa pamilya. Nasa tapat mo na si Lola, pero busy ka sa Shopee at Lazada. SELPON lang pero grabe rin, ang galing mong mag-filter ng mukha mo rin. Pero puso mo ba, totoo pa rin? O baka likes na lang ang iyong hangarin? O SELPON, SELPON, hindi ikaw ang masama, pero kung ikaw na ang mundo ko, aba, may mali na. Di ka masama kung gamit ay tama, pero kung pati puso ko ikaw na ang may drama, panahon na siguro para magpahinga at harapin ang mga totoong tao sa paligid. Ha! SELPON lang pero grabe ka, gamitin ka sana sa tama. Pang chat, pang aral, pang negosyo pa, pero wag mong kunin ang buhay ng iba. SELPON lang pero may limitasyon, gamitin sa tamang panahon. Kasi sa dulo ng koneksyon, tao pa rin ang tunay na relasyon. Oh, oh, oh. Da relasyon.
Mulat ng mata, SELPON agad ang hanap. Hindi pa nagmumumog, selfie na sa harap, koneksyon, tao pa rin ang tunay na relasyon.